Drug suspect arestado sa ikatlong pagkakataon sa Abucay, Bataan. Residibisto lang yan to. Detalye na balita mula kay Danny Comilang, RH37. Danny, good morning.
Sa ikatlong pagkakataon, muli na namang naaresto sa ikinasang drug buy bust operation ng mga tauhan ni Police Major John Ray Kutab ang isang drug suspect sa Barangay Saliat, Abucay, Bataan, 1:30 kahapon ng hapon. Kinilala ang suspect na si alias Benji, 23 anyos, construction worker, residente ng Barangay Gabon, Abucay. Nasamsam sa suspect ang 16.69 gramo ng hininalang shabu na nagkakahalaga ito sa 113,492 pesos at ginamit na buy bust money. Napag-alaman sa tulong at mga sumbong ng mga mamamayan sa illegal na gawain ng suspect sa bayan ng Abucay, na aresto ito matapos ikasa ang drug buy bust operation na nagresulta ng muling pagkakaaresto dito. Naharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.